Pitasin natin. Ah. Mm, kasi malapit na rin ito malaglag. <laughs> Mm. Matamis. Mm. What? <laughs> Ang dami. Ano, ang dami. Sarap kagatin. Ito na yan, ang daming bunga. Ayan guys, meron na namang apple tree. Ang daming ko ano dayo guys. Ayan. Oh, sorry. Sorry. <laughs> Ang dami. I'm not sure kung anong klaseng ano to, no, apple. At saka I'm not sure din kung nakakain ba ba to. Nakakain naman siguro to. Pero hindi ko alam kung anong klaseng apple. Ayan o, ang dami. Sarap kagatin. Hindi ka yata magugutom dito. <laughs> So yan guys. Yan, mga puno na yan. Apple yan. Ang daming apple, oh, yan oh. Kung makikita nyo, yan, ang daming bunga. Pero hindi ko alam kung al ulit kung anong klaseng apple yan. Tsaka hindi ko rin alam kung free ba yan. Kasi dito may apple na libre, pwede ka manguha. Meron ding <laughs> hindi libre. Kaya huwag kang mamitas-mitas ng basta-basta kapag hindi mo alam. Alright guys, introducing sa aming village dito sa Germany. Ayan guys, meron na namang apple tree. Pag naglalakad ka dito sa village namin, ayan, marami ka makikitang puno ng mansanas. Ayan, baliktarin natin ang kamera. Ayan guys, oh, ang daming bunga. Ayan, ang daming bunga. Oh, ayan, close up na close up yan, ang daming bunga. Ayan, naglaglagan na lang sila guys. Ayan oh. Naglaglagan na. Ayan. <laughs> Ito, naglaglagan na sila. Ang dami na kasing bunga. Ayan, nandoon pa oh. Nako, Diyos ko. Ang daming naglaglagan. Ayan guys, oh. Oh, ang dami talaga. Ayan. <gasps> Sean, what are you doing? Are you scared with the bee? Yeah. <laughs> Alright, let's go. Maraming bee dito. <laughs> Pitasin natin.
Alright.
Ah. Mm, kasi malapit na rin ito malaglag. <laughs> Yeah. Okay. Ang anak ko guys, naluloka sa <laughs> bugs. Sa mga insekto. Ay, Diyos ko. <laughs> Try natin kainin guys. Tikman natin. Linisin muna natin. Mmm. Matamis. Ah. Matamis siya. Ah. Ang dami. Di. May habol ako. <laughs> Mm. Sarap in fairness. Mm. Matamis. Kaya guys, dito sa Germany, hindi ka magugutom. Dahil meron kang pwedeng mapitas na mansanas. Mm. Sarap. Guys, puno ng apple yan. <laughs> Dati, pumunta ako dyan sa ano, uh, napatalon ako kasi yung meron palang squirrel. Akala ko kung ano. Akala ko ahas. <laughs> So, ayan. Uh, by the way guys, dito pala sa Germany, hindi ka pwede basta-basta mag-ano dito sa mga grasses. Kasi baka pag uwi mo, ang dami mo ng, uh, yeah, fleas, right? Yeah. Yeah, nakakatakot yan guys. <laughs> Ganyan. Pag ganyan ang paa mo, baka pag uwi mo may mga fleas na sa mga ano mo, uh, sa mga socks mo or sa paa mo. Ayan, another apple tree. Ayan pa guys, another puno ng mansanas. Ah, so dito talaga, ang daming makikitang puno ng mansanas. Ayan pa guys, puno ng mga mansanas yan dyan. Ayan. Ayan. <laughs> Ang dami dyan. <clears throat> Ano ko, ang dami yun dati-dati, punong-puno dito yun ng ano, ng uh, mansanas, pinutol yata. Ito na lang ang natira. Ginagamit yata nila ito guys sa pa, ano, may cows kasi sila dito. So, baka yan ang ginagamit nila. Pagkain ng cows or snack ng cows. Super healthy, di ba? <laughs> If true. <laughs> Ayan o, oh, ang daming bunga na naman yan. Ayan. Diyos ko, ang dami-dami. Ayan. Ako, hindi ka magugutom dito ba, guys? Kasi maraming puno dito na libre ang mansanas. Ah. Ang haba na ng lakad namin, guys.
Ayan, mga puno, puno, puno ng apple. Ayan. <laughs> So, punta tayo doon sa kabila na um, sa kabila talaga, meron ding puno doon na pwede mong kunin. Free, kumbaga. Pero wag, ayoko munang manguha ngayon kasi ang dami. Kasi bukas, pupunta kaming um, uh, mag uh, apple picking kami bukas. Yeah, we're going to apple picking tomorrow.
Uh, where?
You know, remember the place where we usually pick some apples?
You mean an apple farm?
Yeah, apple farm. We're gonna go there tomorrow, okay?
Okay.
All right. All right, dito guys, may uh, ano dito? Uh, picnic area. Ayan. Picnic area. But my God, look at that. So many tiny itty bitty apples. Ayan. At saka, ano pa to guys, oh. Tingnan nyo guys. Blackberries. Is this blackberries, kuya? I don't think this is blackberries. But they're kind of the same. Yeah. I'm not sure if this is blackberries. But I can take a picture of it. Oh, tingnan nyo yung naglaglag ng mga <laughs> mini apple. Maliliit na apple. Perfect ito sa mga ibon, guys. Ayan. May pagkain na yung mga ibon. Yeah. Hindi to yun. Ang dami din. Last year, ang dami dito. Ah, ngayon wala na yata or naubos na. Late na kasi. Pero itong puno na to lang, meron pa. Ang dami pero maliliit. <laughs> Natakot ang anak ko. <laughs> This one, take a picture of this and check what kind of thing is that. What is that? Is that, is that berries? What kind of stuff it is? Is it berries? Just take a picture. You know how to do it, right?
Yeah, yeah.
Okay, and then click it. And it will show what is this? What kind of thing is this? Kuya, did you take a picture?
Yeah, I already took a picture.
Okay, and what does it come out?
Oh, my phone's low bat.
It's... Ay, ay, ay. Pauwi na kami. Where you at? So, pauwi na kami. Nagtatapos ang aming tour dito sa village namin. Thank you for watching, guys. Bye!